Hello, Gruts! Musta ikaw? Oh, ang cute naman ng aming si Gruts, oh. Sweet, sweet, oh. Ang sweet naman ng aming love, love, love. Naku, napakalambing mo naman, Grutchie. Ayan. Busog na siya kaya yung kanyang pagkain hindi na pinapansin. <laughs> Ang cute naman nito, oh. Sobrang cute naman ng aming si Gruts, oh. Nako, talaga naman nakasampa ang dalawang paa sa aking hita. Ayan, oh. Oo, nako. Bakit ang lambing-lambing nito ni Gruts? No, no, super lambing, oh. Sweet, sweet, oh. Nako. Pag yan talagang makita mo yung pag nakasalub, sumalubong sa iyo, nako. Tanggal ang pagod. Sobrang cute naman itong pusang ito. Hmm, gustong gusto niya siya hinihipo ang kanyang ulo. Hinihimas-himas. Hmm, kasasweet naman ito. Kasweet. Hmm, gustong gusto niyang ginaganon siya. Hmm. Sarap yapusin. Hmm. <laughs> Ang Gruts naman, ang cute. Yan guys, napaka-cute talaga nitong pusang ito. Tanggal ang problem mo dyan pag nakita mo siya. Yan guys, thank you for watching.